The best thing you can do sa 2024 mo is bumawi ka sa sarili mo. Paano nga ba bumawi sa sarili? Number 1, kung mabait ka last year, baitan mo pa lalo sa 2024. Pero you have to set your boundaries. You have to have your limitation para hindi ka na maabuso. Number 2, kung ikaw yung tipong tao na laging nagbibigay ng pagmamahal sa maling tao, kaibigan man yan, special someone man yan, laging naghabol din, I suggest you stop it. At simulan mong mahalin ang sarili mo. I-project mo yung pagmamahal na matanggap mo sa kanila papunta sa sarili mo. Hindi nila maibalik ang pagmamahal mo, efforts mo, yung atensyon na binibigay mo sa kanila, then you have to let them go. Number 3, stop pleasing others. Dahil kahit anong gawin mo, mabuti man yan, masama man yan, tumulong ka man sa kanila or hindi, mayroon at mayroon pa rin yan sila masasabi sa'yo. And lastly, work on yourself. Magpayaman ka. Kung hindi mo matagpuan ang pagmamahal na hinahanap mo, magpayaman ka. Para mabili mo ang lahat ng gusto mo. Makain mo ang lahat ng gusto mo, magawa mo lahat ng gusto mo. Tandaan mo, walang namamatay sa pagiging single. Pero ang daming namatay sa pagkakaroon ng maling partner. Kaya sa 2024, mahalin mo yung sarili mo. Bumawi ka sa sarili mo.